Magandang hapon, Bagong Pilipinas. Una sa ating mga balita. Nagpakita ng mariin na suporta ang mga Pilipino sa ginagawang hakbang ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior laban sa katiwalian ng mga kawani ng pamahalaan.
Patunay na dito ang nasa walumpu't tatlong porsyento ng mga Pilipino na pabor sa naging pagsiwalat ni Pangulong Marcos Junior sa korupsyon, partikular na sa proyektong pang-imprastruktura.
Bukod diyan, hindi naman bababa sa animnapung porsyento ng mga Pilipino ang nagpahayag ng kanilang pagkagalit dahil sa maling paggamit ng pondo ng bayan. Si Simon Ong, una sa Balita Live. Simon?
Suportado ng mayorya ng mga Pilipino ang kampanyang pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa paglaban at pagsugpo sa korupsyon, partikular na sa isyu sa infrastruktura, batay sa pinakabagong tugon ng masa survey ng Octa Research. walumpu't tatlong porsyento ng mga Pilipino ay suportado ang desisyon ng Pangulo na ilantad sa publiko ang korupsyon sa proyektong pang-imprastruktura. Ayon sa naturang survey, pinakamaraming mamamayan na pumabor sa desisyon ni Pangulong Marcos Junior ay nasa N C R na may ninety-one percent, ninety percent sa Balance Luzon, seventy-eight percent sa Mindanao, habang animnapu't apat na bahagdan sa Visayas. Samantala, kasama rin sa survey ang porsyento ng mga kababayan nating nagpahayag ng labis na pagkagalit o outrage sa maling paggamit ng pondo ng bayan na aabot sa sixty percent. Tatlumpung bahagdan naman ang nababahala dahil sa posibleng epekto nito sa gobyerno at siyam na porsyento ay dismayado. Nasa apatnapu't anim na porsyento ang naghayag ng pagsuporta sa Independent Commission for Infrastructure. Anila, I C I ang pinakaangkop na ahensya para sa investigasyon laban sa maanumalyang flood control projects. Halos pitungpung porsyento ng mga Pilipino naman ang umaasang may mapapanagot sa flood control mess. Kapwa fifty-eight percent naman ang umaasang mababawi ang winaldas na pondo at ang naniniwalang may mapakukulong kapag napatunayang nagkasala. Inaasahan naman ng nasa forty-one percent ng ating mga kababayan ang mas epektibong pagpapatupad ng flood control projects at thirty-four percent ang nais mapalakas ang transparency at monitoring sa mga proyekto. Isinagawa ang survey sa pamamagitan ng face-to-face interviews na nilahukan ng higit isang libong respondents na may edad eighteen pataas. Nauna sa mga balitang totoo at laging bago, Simon Ong, AlaUnaSaBalita, Congress T V.